Separation of church and state. Inuutos ng ating constitution that there should be a separation of church and state. Basta't po ang pare nagkasal, siya po ay ahente ng kanyang relihiyon at ng kanyang Diyos. Pero ahente rin po siya ng Estado. Kung magbalangkas po ng diborsyo in relation to the state para yung mga civil obligations ma-terminate, malaya po ang simbahan na sabihin hindi namin tatanggapin yung diborsyong yan. Di ba? Malaya po ang simbahan doon. Walang makapagpipigil sa kanila. Kinasal yan, ahente rin siya ng aming relihiyon. Hindi namin tatanggapin ang diborsyo na ginawad ng state. Wala pong problema yan. Malayang malaya po ang simbahan at hindi po manghihimasok ang Estado dyan sapagkat may separation of church and state. Ang ginagawa lang po ng Estado ay binibigyang remedyo ang taong nabubugbog para hindi na mabugbog, at the very least mabigyan ng remedyo para rin po magkaroon ng catharsis, masagip yung mental health niya. Kung sa simbahan hindi nyo pa rin yung tinatanggap, malaya po kayo dyan. Malaya po ang simbahan na sabihin na pag nagdiborsyo ka, may kasalanan ka. Pag diborsyo ka, pupunta ka sa impyerno. Wala nang pakialam po ang Estado doon. Concern na po iyan ng simbahan. Kaya ang trabaho ng simbahan, pangaralan ang kanilang mga tao, di ba? Hindi po sinasabi ng Estado na basta ginawa namin ng diborsyo, kayong simbahan ha, tatanggapin nyo yan. Bawal po yon. Yun po ang separation of church and state. Bigyan lang po natin ng respeto yung concern ng Estado sapagkat po nakikita nila ang mga biktima.
Pwede bang magpatupad din yung church na kapag nag-divorce ka, hindi tatanggapin ng church yun at hindi ka na pwede magpakasal ulit sa amin kasi technically sa amin, kasal ka pa rin?
Yun nga ang separation of church and state.
Mm.
Hindi natin ke-questionin ang wisdom ng inyong mga patakaran. So, in short, ang sinasabi, yung kabaliktaran, kung nire-respeto ng Estado yung wisdom ng inyong tenet, di dapat siguro kailangan rin may pagre-respeto sa gawain ng Estado para magkaroon ng remedyo ang isang naaapi. Hindi naman lahat eh gusto magpa-diborsyo eh. Meron lang talagang kinakailangan niyang remedyong yan. Kaya hindi po dapat ipaghalo yung religious aspect at yung secular societal aspect. Hiwalay po yan.